Nakabandera na sa norteng porsyon kan Catanduanes ang Tropical Cyclone Wind Signal Number 1 huli kan bagyong Carina na nagdadara ngunyan nin mga pag-uuran asin pagbugso nin paros sa nagkapirang porsyon kan probinsya. Arog kan banwaan nin Pandan, Bagamanoc, Panganiban, Viga, Gigmoto asin Caramoran. Segun sa PAGASA, apwera kan mga pag-uuran, posibleng makamati man nin moderato sagkod makosog na paros na may moderato sagkod maukol na kadagatan an nasambit na mga lugar huli kan bagyong Carina.
Ini sa rekas na 10 kilometers per hour. Asin sa ngunyan ngani, igwa naman ini ning maximum sustained winds na nag-aabot sa 130 kilometers per hour. Asin may gustiness man na 160 kilometers per hour. Asin huri ining namataan ang sentro kan bagyo sa distansyang 380 kilometers sirangan kang Aparri, Cagayan. So ngunyan po sa maghapon, ang Catanduanes pati naman ang bilog na Bicol Region, nilalaom pa man ang mapanganoro na kalangitan na kung sain ngani yaon pa man ang mga kalat-kalat na mga pag-uran asin pagkilat pagdaguldol.
Mientras tanto, huli kan mga namamatean na pag-uuran dara kan bagyong Carina, may mga naitala ng insidente nin pagbabaha sa banwaan nin Pandan, San Andres, magin sa banwaan nin Bato.
Number one po tayo ngayon ng regarding doon kay Bagyong Carina. Mag-ingat po tayo doon sa lalo na po doon sa mga lugar na malapit sa gilid ng bundok. Pag naging maulan po, posible po ang pagguho ng lupa.
Pag talagang maulan and heavy rain siya, tumataas talaga yung tubig kasi daanan din siya, merong creek kasing malapit doon.
Katakod kaini, nagpaluwas naman nin Sea Travel Advisory an Coast Guard Station Catanduanes na bawal na munang magbiyahe an gabos na mga lunadang pandagat na mapasiring sa mga apektadong banwaan. Sa Biyernes, piglalaoman na paluwas an bagyong Carina sa Philippine Area of Responsibility, dangan pag-abot nin Sabado, piglalaoman na magiging tropical depression na sana man ini. Mientras tanto, apwera sa bagyong Carina, padagos man na nagdadara nin mga pag-uuran sa ibang parte kan rehiyon an epekto kan southwest monsoon o habagat. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Crisedd Bayonito.